Hello, hello. Ito na yung round two. Seafood pa rin. <laughs> Pero ang lalaki. Mas ma talagang ano, talagang oversize yung mga ano nila dito. Itong baked mussel nila. Kahit itong ano, itong crayfish eh, ang lalaki eh. Ayan, ang lalaki oh. <laughs> Malalaki. Ito, uh, coconut shrimps ito. May coconut, kita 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 naman. <laughs> Coconut shrimps. Tatlo lang kinuha ko. At saka itong fried shrimps naman, ito, tatlo rin. At saka isang ano lang, dariway. Kalahating dariway, ayun. Ito yung second, second round ko. Seafood pa rin. Ibig sabihin, malayo-layo pa. Malayo-layo pa ang ano, ang ending. <laughs> Sa bagay, hindi ako kumakain ng karne pag ano, pumupunta ako sa mga ganito. Kaya ngayon, eh di, kainan na. Bye-bye.